Ay, magandang araw mga minamahal ko mga taga-subaybay. Meron kasing nagbenta ng TV, yung old TV, yung lumang TV na meron ditong malaking ano sa likod. Mga sinauna, old TV. At merong DVD player. Binili ko ito sa aking kapitbahay na si Bong. At yun nga, dinala ko na rito sa bahay para aking kalasin at kuhanin ko yung mapapakinabangan dito. So ito namang itong picture tube, ito naman pag tinanggal mo, hindi naman ito mapapakinabangan, kundi ito ay pag dumaan yung truck ng basura, itatapon ko yung picture tube. Wala nang pakinabang yung picture tube. So may pakinabang lang dito, itong plastic, saka yung mga ano doon sa loob, yung mga maliliit na tinatawag na may kaunting tanso na makukuha na hindi pa naman aabot ng kalahating kilo yon. Mga baka wala pang 1/4. So yun ang mapapakinabang. Yan, at maraming salamat. Sa nga pala mga minamahal ko mga taga-subaybay, kung mayroon kayong mga appliances na sira, binibili ko yon, katulad ng aircon na sira, TV na sira, mga refrigerator na sira, lahat, mga cellphone na sira, binibili ko po yon. Kung merong malapit sa aking kinaroroonan na mga followers, eh, bilhin ko na. Bilhin ko na ang inyong mga sirang mga appliances kung okay lang po sa inyo, mga minamahal ko, mga taga-subaybay. Maraming salamat po, mga minamahal ko, mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po.